Hi mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at nasa ika-dalawamput tatlong araw na tayo sa buwan ng Pebrero, araw ng Biyernes, dalawang libo dalawampu't apat. Napakagandang tingnan natin yung ating pang-araw-araw na pagsasabuhay ng kalooban ng Diyos, lalong-lalo na sa pagninilay natin na naririnig natin sa ating mga pagbasa. Siguro ito yung pinakamalaking hamon sa atin bilang Kristiyano na maging masigasig, maging matatag tayo sa ating pamumuhay, lalong-lalo na sa pagpapatuloy natin na pagpapahayag at pagsasaksi sa kabutihan ng Panginoon sa ating buhay. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikiisa sa pagbabahagi ninyo ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Maraming salamat. Ang aking dalangin palagi, gaya ng sinasabi ko, na maging mabunga palagi ang ating mga pagninilay. Pagsikapan natin. Alam ko na marami tayong mga pinagkakaabalahan, marami tayong mga ginagawa, ngunit kung ang bawat isa ay patuloy na magsisikap, alam ko, matutugunan natin at mapapatunayan natin na tayo mismo ay tunay na saksi ng kagandahang loob ni Kristo. Sa ating pagninilay sa araw na ito, mga kaibigan, mga kapatid, ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo twenty, versikulo, Kapitulo singko, versikulo twenty hanggang twenty-six. Alam natin na si Jesus sa kanyang patuloy na pagpapahayag ng kalooban ng Ama, ng kanyang misyon, ay ipinapakita at ipinapadama at ipinapaliwanag niya na ang pagmamahal sa Diyos ay hindi pwedeng ihiwalay sa pagmamahal sa ating kapwa. Kaya dito, inilarawan ni Jesus sa ating ebanghelyo na sabi niya, ang pagpapakita ng kabutihan ay hindi lang sa salita gaya ng ginagawa ng mga eskriba at ng mga Pariseo. Ang pagpapahayag kung sino si Jesus ay hindi lang sa pamamagitan ng pagsasalita ng mga matatamis at napakagandang mga salita na namumutawi sa bibig ng isang tao, gaya ng ginagawa ng mga eskriba at ng mga Pariseo. Kung hindi, ito ay binibigyan ng saysay, isinasabuhay ito. Kaya ginamit ni Jesus yung paglalarawan dito na sabi niya, Kung halimbawa, mayroon kang alay, sabi niya, na ihandog sa altar. At habang papunta ka pa sa altar at may naaalala ka na isang kapatid mo, kapwa mo, na nagawan mo ng hindi maganda, sabi niya, iiwan mo muna yung alay mo. Balikan mo siya at makipagsundo ka sa kanya. Pagkatapos, bumalik ka at ihandog mo ang iyong maaalay at tatanggapin ito ng Diyos ng kalugod-lugod. So, ibig sabihin, ang ating pagkakilala, pagkakilanlan, pagbigay pasalamat at papuri sa Diyos ay hindi natin pwedeng ihiwalay sa ating patuloy na pakikipag-ugnayan sa ating kapwa. Isang napakalaking kasinungalingan sa ating pagkakristyano kung tayo mismo ay hindi nagsasabuhay ng kabutihan at ng pagkakilanlan natin sa ating Panginoon. Sana mga kapatid, ito yung pinakamagandang pagnilayan at pagsikapan natin. Nasa likod ng ating kahinaan, nasa likod ng ating mga pagkukulang, ay patuloy tayong nagsisikap na maipahayag ang kanyang kabutihan sa pamamagitan ng ating patuloy na paggawa ng kabutihan din. Hindi lang sa ating sarili, kundi sa ating kapwa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging mabuti. Turuan mo kaming maging tapat palagi sa iyo, na maipahayag namin ng buong puso ang aming pagkakilanlan kung sino ka sa aming buhay. Amen.